Hello mga paps, panibagong araw, panibagong hunt na naman. At ako'y maggala-gala ngayon. Check ko yung mga dati kong mga spot. Bali, di muna ako manambang sa mga painuman ngayon. Mag-ikot-ikot ako sa mga dating spot. Baka sakaling marami na ulit sila. Para kung mayroon man, eh, doon na may tambangan natin. So, stay tuned lang mga paps. Uh, sana samahan nyo ako sa aking pagpa-vlog, sa aking video hanggang dulo. So yun lang mga paps, update ko na lang kayo pagka mayroon na tayong ano, pag nagawin na ako sa aking spot. Kung anong mapusuan kong spot, kasi marami akong spot eh. Update ko na lang kayo lalo pagka ano, may patama na tayo.
Dapa, tikling mga paps. Dali. Mga paps, napakatumal pero kahit paano nakahuli naman ng ano, nakapitas naman tayo ng pag-uwi. Kahit paano mayroon din. Bali, ito nga pala yung kubol mga paps. Dati kong ano to, dati kong spot. Matagal na tong hindi ko nabalikan. Bali, ngayon ko lang dinayo ulit. Dati marami ito dito pero ngayon wala na masyado. Matumal ngayon yung mga bato-bato mga paps. Kadalasan ngayon sila nasa tabing ano, may mga tabo na patuyo na, may kunting tubig dun sila. Nakikita, nakita sa previous video ko yung mga tinatambakan kong ano, uh, maliliit na ano, tubig. Mga paps, uh, pasensya na nakat yung video. Sinikap ko makarating dito sa bahay, nagkat ako ng video dun dahil napakakapal ng ulap. Baka abutan ako ng ulan. So habang pauwi ako, ay nakadali pa ako ng tatlo. Isa itong wakwak at saka itong dalawang barrel drill. So may humabol pang tatlo. Bali, ayan o, malakas yung ulan. Uh, umaambon na rin dito sa amin. May may ulan na rin yan. So ayan, sulit na, may pang adobo na tayo.
So yun lang mga paps. At di ko na patagalin ang aking video. Sa mga napadaan lang sa aking munting channel, huwag kalimutan mag-subscribe and i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa sunod pang mga video. So yan, may pang-adobo na. So yun lang mga paps, babu!